Magandang umaga, mga kababayan. Ako po ang inyong lingkod, Charlotte Olivia Cruz, bilang tagapaghatid balita tungkol sa lokasyon ng ating bansa at klima at mga epekto nito. Ang absolute na lokasyon ng ating bansa ay nasa pagitan ng 4 degrees at 21 degrees hilagang latitude at 116 degrees at 127 degrees hilagang longitude. Ang ating bansa ay matatagpuan na sa Timog Silangang Asya. Napapalibutan na ito ng West Philippine Sea sa kanluran, Pacific Ocean sa silangan, at Celebes Sea sa timog. Sa hilaga ng bansa ay matatagpuan ang Taiwan at Japan, at sa ating timog naman ay ang bansang Brunei at Indonesia. Dahil tayo ay nasa tropical na zona, may dalawang uri ng klima ang ating bansa. Tag-init mula Pebrero hanggang Agosto at tag-ulan naman mula Setyembre hanggang Enero. Dahil tayo ay isang arkipelago na napapaligiran ng malaking anyong tubig, may mga lugar sa atin na madalas tamaan ng bagyo, lalo na ang Hilagang Luzon at Silangang Visayas. Ang lokasyon at klima ng Pilipinas ay may malaking epekto sa kabuhayan ng mga tao. Sa mga mabundok at malamig na lugar tulad ng Benguet, karaniwang hanapbuhay ang pagsasaka at ng gulay. Sa mga baybayin naman, pangingisda ang pangunahing hanapbuhay. Ngunit dahil sa mga bagyo at pagbaha, minsan ay naaantala ang kabuhayan ng marami. Kaya't mahalagang pangalagaan ang ating kapaligiran at maging handa sa pagbabago ng panahon. Ako si Charlotte Cruz at salamat sa panonood. Good job!